Ayan, magandang umaga guys. Ah, andito naman kami ngayon sa Barangay Pugawan. Ayan, dito naman kami nakapisto ngayon. Ah, umalis kami ng barangay ng Talisay kaninang umaga. Dalawang, nakadalawang araw kami doon. Kaso napakahina ng aming bintahan doon guys. Ayan, ito naman ngayon ang aming, dito naman kami lumipat. Ayan, mga dalawang araw kami dito guys. Ayan.
Ah, ayaw po siya ng mga oh, ito po oh.
Doon na oh. May nagasayaw. Gayahin na. Pantumina oh. Pantumina ba gaya sayaw na yan? Kaya nga. Ayan, may nagsasayaw na doon sa court. Ayun, pa-practice na sila dahil dalawang gabi daw dyan ang sayawan. Ayan. Doon sa Talisay, hindi namin napanood ang sayawan doon dahil malayo kami sa court. Tinamad na kami pumunta.
Ano yan? Sayaw na ano ay?
Pantumina.